Pumalo na sa tatlo ang nasawi sa Gensan matapos tumama ang magnitude six point eight na lindol sa ilang bahagi ng Mindanao. Sa report ng Bureau of Fire Protection Gensan at ng Police Station six ng Gensan City Police Office, isang bangkay ang kanilang na-retrieve sa third floor ng S M Mall Gensan kung saan ang biktima ay kinilalang si Winifreda Flores, forty-five years old, isang manicurista ng isang salon na nakabase sa S M Mall at residente ng Barangay Apopong, Gensan. Ayon sa tiyahin ng biktima, kwento ng mga kasamahan sa trabaho ng kanyang pamangkin, nang mangyari ang lindol, nakita nilang nakalabas na ng salon ang biktima pero bumalik ito para kunin ang kanyang bag at cellphone. Hindi na nila ito nakita nang makalabas sila ng mall. Dahil hindi nakauwi ng kanilang bahay ang biktima, inireport na ng mga kaanak nito sa otoridad na naging dahilan upang magsagawa ng inspeksyon ang B F P Gensan sa loob ng mall. Alas dose pasado ng hating gabi nang matagpuan ang bangkay ng biktima na nadaganan ng siling ng mall. Una nang binawian ng buhay ang mag-asawang Danny at Jean Ginong na residente ng Barangay Sinawal matapos madaganan ng pader ng kanilang pinagtatrabahuan.
Ayun.
Samantala, nadagdagan naman ang nasawi sa Sarangani Province kung saan isa ang napaulat na binawian ng buhay sa Glan matapos nahulugan ng bakal at isa naman sa Malapatan matapos matamaan ng bato. Kasama mo sa D X M D R M N General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoko, Tatak R M N.